Nito lang June six mga kapatid, muling umalingawngaw ang mga pagsabog sa loob ng teritoryo ng Russia. Mga tanda ng isang patuloy na estratehikong kampanya ng Ukraine na layuning pahinain ang infrastruktura ng militar at industriya ng kaaway. Ayon sa ulat ng Kyiv Independent at iba pang mga news outlet, sunod-sunod na drone strikes ang tumama sa mga critical facilities sa Tambov, Saratov at Bryansk region sa Russia. Isa sa mga pinakasentro na target ay ang oil refinery malapit sa Engels Air Base sa Saratov Oblast, isang lugar na dati nang pinagmumulan ng mga airstrike laban sa Ukraine. Ang pag-atake sa Engels Oil Depot ay hindi basta simpleng insidente. Ayon sa Defense Express ng Ukraine, ang target na ito ay may direktang koneksyon sa operations ng Russian strategic bombers na kadalasang ginagamit para sa mga long-range missile attack sa Ukraine. Sa pamamagitan ng pag-neutralize o pag-disrupt sa fuel supply at maintenance capability ng base, sinisikap ng Ukraine na i-paralyze ang kakayahan ng Russia sa air power projection. Isa itong malinaw na indikasyon ng shifting strategy mula sa depensa patungo sa assertive counter-strikes. Kasabay ng pag-atake sa Engels, tinarget din ng Ukraine ang Progress Plant sa Michurinsk, Tambov Oblast. Ang plantang ito, batay sa datos mula sa Ukrainska Pravda, ay gumagawa ng mga component para sa missile at aerospace navigation. Dito makikita na hindi random ang pinipiling targets ng Ukraine. Ang layunin ay sirain ang supply chain ng mga armas na ginagamit ng Russia sa frontline. Isa itong calculated attempt upang guluhin ang long-term war sustainability ng Kremlin. Sa Bryansk region naman, nakumpirma ang mga pagsabog malapit sa isang airport. Ayon sa Reuters at independent Russian sources, nagkaroon ng mga interruption sa operasyon ng mga civilian at possible military aircraft kahit hindi pa ganap na malinaw kung ano ang nasira. Sinasabi ng mga lokal na saksi na may mga sunog at debris na nakita malapit sa runway. Posibleng ang nagiging target ay ang logistical nodes na ginagamit para sa troop movement o weapons delivery. Ang mga pag-ataking ito ay bahagi ng mas malawak na kampanyang drone warfare ng Ukraine na lumalawak simula pa sa kalagitnaan ng twenty twenty-four. Sa halip na direktang harapin ang mas malalaking puwersa ng Russia sa open battlefield, pinili ng Ukraine na gumamit ng asymmetrical tactics gamit ang mga murang long-range drones upang tumama sa mga critical na pasilidad sa loob ng Russia. Ayon sa Institute for the Study of War o I S W, epektibo itong paraan upang sirain ang moral ng kalaban at ilayo ang atensyon mula sa frontline losses. Bukod sa direktang epekto ng pinsala, may psychological component din ang mga drone attacks na ito. Habang dati ay confident ang Russia na ligtas ang kanilang domestic territory, ngayon ay nababalot na ng takot ang mga mamamayan at lokal na opisyal sa posibilidad ng sunod-sunod na pag-atake. Ang tuluyang pagkabasag ng invincibility narrative ng Kremlin ay maaring magdulot ng social unrest o political pressure sa loob ng Russia, lalong-lalo na kung hindi mapipigilan ang mga ganitong operasyon. Sa aspeto naman ng teknolohiya, nagpapakita ito ng napakalaking leap sa drone capabilities ng Ukraine.
Batay sa analisis ng Ukrainian Military Portal, marami sa mga ginamit na drone ng Ukraine ay locally produced. May range ito na mahigit eight hundred kilometers at kayang dalhin ang small explosive payloads na sapat upang sirain ang fuel depot o radar systems. Mura, mabilis at mahirap i-detect, ito ang mga dahilan kung bakit mas pinipili ng Ukraine ang ganitong pamamaraan kaysa sa traditional na pag-atake sa himpapawid. Isa pang mahalagang aspeto ay ang political messaging na kalakip ng mga pag-atakeng ito. Sa harap ng mga diskusyon tungkol sa posibleng peace talks, malinaw ang gustong iparating ng Kiev. Hindi ito magpapatalo at may kakayahan silang magpadala ng giyera sa mismong lupain ng Russia. Lalo pang pinapalalim nito ang dilema ng Kremlin kung paano mapoprotektahan ang napakalawak na teritoryo sa harap ng isang kalabang may kakayahang sumalakay ng malayuan. Hindi rin dapat maliitin ang epekto nito sa ekonomiya. Ang pagkawasak ng mga oil depot ay nangangahulugang supply disruption na magreresulta sa pagtaas ng presyo ng gasolina sa lokal na merkado. Maging ang mga pabrika ng missile components ay malamang na maaantala sa produksyon na sa kalaunan ay makakaapekto sa capability ng Russia na gumawa ng bagong armas. Ayon sa Moscow Times, ilang lokal na negosyo sa Bryansk at Tambov ang pansamantalang nagsara matapos ang drone attack dahil sa banta ng karagdagang pagsabog. Kung susuriin naman sa military doctrine perspective, ang mga drone strike na ito ay bahagi ng tinatawag na deep strike operation na layuning sirain ang kakayahan ng kalaban sa likuran ng frontline. Hindi lamang ito simpleng retaliation, kundi bahagi ng mas malawak na military planning ng Ukraine upang pahinain ang kapasidad ng Russia na ipagpapatuloy ang digmaan sa mahabang panahon. Gayunpaman, hindi rin maikakaila ang panganib ng escalation. May posibilidad na gagamitin ito ng Kremlin bilang dahilan upang maglunsad ng mas brutal na retaliation laban sa Ukraine. Ayon sa isang analyst mula sa Carnegie Endowment, maaaring gamitin ito ni Putin upang palakasin ang suporta para sa war effort at dagdagan pa ang pagmilitarisa ng lipunan sa Russia sa ilalim ng pretext ng self-defense. Sa kabilang banda, mas nagkakaroon ng kredibilidad ang kahilingan ng Ukraine para sa karagdagang advanced weaponry mula sa mga Western allies. Ang pagpapakita ng kanilang epektibong paggamit ng drone warfare ay nagbibigay dahilan para sa mga bansang gaya ng U K, Germany at France na muling ikonsidera ang kanilang military aid package. Ayon sa Politico Europe, may panukalang palawakin pa ang supply ng long-range missile at air defense system para sa Kiev. Dahil dito, ang isang magandang tanong ngayon ay kung paano tutugon ng Russia. Limitado ang kanilang anti-drone defense kung ikukumpara sa laki ng kanilang teritoryo. Sa mga ulat ng Russian independent outlet na Meduza, ilang lokal na opisyal ang nagrereklamo na wala silang sapat na pondo o kagamitan upang i-detect ang mga paparating na drone, isang senyales ng logistical overstretch ng Kremlin. Ang serye ng pag-atake ng Ukraine ay nagpapakita rin ng kanilang malalim na intel network sa loob ng Russia. Hindi basta-basta matutumbok ang mga critical infrastructure kung walang sapat na impormasyon tungkol sa kanilang lokasyon, schedule ng operation at security system.
Posibleng may mga asset o civilian informant sa loob ng Russia na nagbibigay ng ganitong impormasyon sa Kiev. Hindi rin dapat kaligtaan ang papel ng cyber warfare sa mga operasyong ito. May posibilidad na sinasamahan ng electronic jamming o cyber attacks ang drone strikes upang ma-disable ang air defense system o radar. Ayon sa Ukrainian Military Cyber Defense, ilang pag-atake sa nakaraan ay sinabayan ng blackout o communication disruption sa target region, senyales ng coordinated hybrid operation. Sa mas malawak na geopolitical lens, tumitibay ang posisyon ng Ukraine bilang isang modernong bansang may kakayahang lumaban gamit ang teknolohiya at intelligence. Lalo itong nagpapalapit sa kanila sa NATO at E U na matagal nang humahanga sa kanilang resilience. Ang drone warfare ay nagiging simbolo ng post-Soviet evolution ng Ukraine military, samantalang sa panig ng Russia, patuloy na sinusubukan ng state media na i-spin ang mga insidenteng ito bilang minor sabotage o terror attacks upang maibsan ang takot at galit ng publiko. Ngunit habang dumarami ang ulat ng sunog, pagsabog at disruption, mas lalong nabubunyag ang limitasyon ng state propaganda sa pagprotekta sa imahe ng invulnerability ng Kremlin. Ang mga pangyayaring ito ay posibleng maging turning point sa digmaan. Kapag tuloy-tuloy ang ganitong klase ng operasyon, maaring mapilitan ng Russia na ilipat ang mga assets palayo sa frontline upang protektahan ang kanilang sariling teritoryo. Ito ay magreresulta sa paghina ng offensive capability nila sa Ukraine. Hindi rin malayong isipin na ito ang simula ng bagong yugto ng war of attrition. Hindi sa pamamagitan ng mass offensive, kundi sa precision strike, sabotage at cyber operation. Sa ganitong konteksto, lalong magiging mahalaga ang intelligence, agility at adaptability, mga aspeto kung saan tila mas mabilis ang pag-usbong ng Ukraine kaysa sa traditional style army ng Russia. Sa huli, ang mensaheng gustong iparating ng Ukraine ay malinaw. Kung patuloy ninyo kaming gagalitin, mararamdaman ninyo ang apoy hindi lang sa frontline kundi sa inyong sariling bakuran. Isang matapang na teknolohikal na kampanya na hindi lamang nakabatay sa lakas, kundi sa katalinuhan, disiplina at matinding hangaring manalo sa isang digmaang pinilit lamang sa kanila. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!